Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is Michelle Templado. Welcome back! Sa tagal ng panahon, ngayon lang ulit ako nag-vlog. So, ayan guys. Nakikita niyo ba yung nasa likod ko? So, sa hindi po nakakaalam, yan po lahat na nakalagay dyan ay nakuha lang po namin sa nung pagligo po namin ng dagat, nung umuwi po kami ng province. Nakita po namin siya sa tabi, wala na po siyang mga laman, ganyan na po siya, mga patay na. So, ngayon ko lang po nalaman na isa po pala yung pampaswerte. So, yan po, na, ang mga shell na yan ay hindi po namin kinain ang laman yan. Kumbaga po, nakita po namin yan na ganyan na lang. So, maganda po pala siyang pang-display. Hindi lang po pang-display, kundi pangpaswerte na rin po. Kumbaga po, lucky charm. So, ayan po. Yan, ang ganda po, diba? So, ayan, papakita ko po sa inyo. Yan, nalalaki po, diba? Yan. So, search nyo lang po kung ano pong klaseng pampaswerte ang meron din sa mga shell na yan. So, bye-bye! Don't forget to subscribe and like and share.